Gandang hapon po. Kain po tayo.
Magandang gabi na.
Ay, magandang gabi na po pala. Kain tayo, hapunan.
Yung ulam.
Ang ulam ay sinigang na ulo ng salmon. Oh, masarap-sarap. Ika nga ay iba-iba. Kain po tayo. Sa araw-araw, itong oras ng kain ng gabi laang po kami salo-salo. Dahil mula umaga, hindi sabay-sabay dahil una-una, hindi maaring sabay-sabay.
Una-una.
Iintayin lahat ay makaligaw. Ay siya, may malilikaw. Tanghali naman ho, ay kanya-kanya naman kami. May kanya-kanyang school. Kanya-kanyang trabaho. Ay siya, hindi rin magkakasabay-sabay. Kaya itong gabi ho, ang
Perfect timing.
pinaka oras namin na sabay-sabay na kain.
Pag hindi sila naimik, ano, i-speed mo. I-split mo, tapos speed.
Bawal ang hindi sasabay pagka gantong oras. Mapapalaw. Kain po tayo. Kayo ano, kumain na.
Shout out, shout out mo yung mga taga-comment mo.
Shout out sa aking mga followers dyan na masisipag magsipag comment.
Nako, nawala ang shout out.
<laughs>
Wala.
Ano mo? Back mo.
Ah, wala ang shout out.
Shout out! Gayon. Shout out.
Kain po.
Practice na tama. Hindi ako na ano.
Walang practice kasi may exam.
Natabig kaya tayong mag-exam eh. Baka wala sasagot.
Ha?
Oo, ibinigay ko na yung review ni Timothy, ha?
Kailan na exam nyo? Kailan exam?
Nag-exam kami kanina GMRC.
Kailan nga exam nyo?
Huwebes, Biyernes.
Mag-review.
Huwebes hanggang Biyernes?
Magte-test na ako ng AP at saka English sa Miyerkules. Binigay ko na sa inyo ang reviewer. Yung
Ito kuya, kailan ang exam?
Hmm?
Amin hanggang Friday na.
Huwebes, Biyernes.
Wednesday to Thursday, ano, Friday.
May isasagot ka?
Ano sabi kanina sa'yo nung inaasar ka sa room ni na ano?
Si Sheila.
Alam ko.
Ano?
Galing daw yun, hatid daw yun ni Sheila eh.
<laughs>
Ay, sus.
Ay, sus pala.
Hindi yun nagpapalo sa daddy.
Followers ko yun eh.
Pag friend, followers na yun.
Friend kayo nun.
Naglalike ka sa akin mga ano yun.
Sabi.
<laughs> Akin din yun, lagi din nilalike nun.
Wala kuya tuwa.
Ano?
Nya! Ay, sus.
Babalik na yan.
Kinikilig ako, kuya.
Babalik na yan.
Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig.
Baka mulan.
Mga 4 minutes na.
Kuha ng tubig, anak. Kuha ng tubig, baby.
Haba na.
Okay na, patay na.
Nasa bita.
Tatime lapse naman niya mamaya.
Ah.
Bababam! Siya.
Yun lang po mga boss.
Wala na.
Sana'y nabusog din kayo. Bye-bye!
Na!
Ikan ka na?
Bye mga boss!